Mga benepisyo ng nilagang dahon ng mangga. 1. Pampababa ng blood sugar. 2. Mayaman sa antioxidants. 3. Pampababa ng presyon ng dugo. 4. Anti-inflammatory at antimicrobial properties. 5. Pampaganda ng balat. 6. Pampabuti ng respiratory health. Maghanda ng 10 hanggang 15 sariwang dahon ng mangga. Siguraduhing malinis ang mga dahon bago gamitin. Pakuluan ang mga dahon sa 1 hanggang 2 litrong tubig sa loob ng 5 hanggang 10 minuto. Kapag napakuluan na, alisin sa init at hayaang lumamig ng kaunti. Salain ang dahon at itapon ito, iwan ang sabaw ng pinagkuluan. Inumin ang isang tasa ng nilagang sabaw ng dahon ng mangga 2 hanggang 3 beses sa isang araw. Inumin ito sa umaga bago kumain upang mas mabilis ma-absorb ng katawan ang mga nutrients, o bago matulog para makatulong sa pagpapahinga at pagpapababa ng blood sugar. Dapat mag-ingat sa pag-inom ng nilagang dahon ng mangga. Mga buntis at nagpapasusong ina. Bagamat natural na lunas ito, kulang pa ang mga pag-aaral tungkol sa epekto ng dahon ng mangga sa buntis at nagpapasusong ina, kaya mas mabuting mag-ingat at kumonsulta muna sa doktor bago gumamit nito. Mga taong may hypoglycemia. Dahil ang dahon ng mangga ay maaaring magpababa ng blood sugar levels, ang mga taong may hypoglycemia o mababang blood sugar ay dapat mag-ingat sa pag-inom nito upang maiwasan ang further drop ng blood sugar. Mga umiinom ng medications para sa hypertension o diabetes. Kung umiinom ka ng gamot para sa hypertension o diabetes, kumonsulta muna sa doktor bago uminom ng dahon ng mangga dahil maaaring magpababa ito ng blood pressure o blood sugar ng masyadong mababa kung sinasabayan ng gamot. Salamat sa panonood.